Tagal, hindi namin makausap talaga.
Hindi na makausap.
Isang taon po. Nawala.
Hindi siya nakakausap isang taon.
Nung nakausap namin, yun, pinagamot ko sa Baguio. Siya rin nagsabi ng kung anong ginawa sa kanya. Doon ko rin nalaman.
Ano bang ginawa sa kanya, Nay?
Ano daw sa oven yung ulo niya, yung mga katrabaho niya. Kaya pala pag umuwi dito, ligo ng ligo. Sabi ko, bakit ligo ka ng ligo? Saka binabasa palaging ulo niya. Hindi niya na masabi sa amin na ganun ang ginawa. Nalaman ko na lang dun sa Dagupan.
Ibig sabihin, Nay, may kaaway siya doon?
Siguro.
Pinagtripan, ganon? Pinagkaisahan?
Opo. Puno-punong kutsilyo dito po. Takot kami lahat talaga. Nagwawild siya. Sinali namin yan ng ilang taon na nakatali. Nung nahirapan na rin ako, nakisuyo ako sa ano na gusto ko ipagamot to.
Na-trauma, may napapakita.
May nagpapakita sa'yo?
Matandang mayaman. Yan, dito mo. May mas dito.
Ah, may nagpapakita sa'yo. Bakit nagpa-apekto ka sa mga mambubuli sa'yo?
Marami. Ilan ba ang kalaban mo doon? Ilan sila kaya hindi ka nakaya?
Ilan nakalaban mo doon sa bakery? Anong ginawa nila sa'yo doon?
Kalimutan.
Kalimutan ko na.
Nakalimutan mo na. Pangalan ng tatay mo?
Francisco. Francisco.
Francis. Sayang naman, no? Magpagaling ka, Danmore. Tulungan mo ang sarili mo. Huwag kang maninira ng gamit pagka ano, naboboring ka, ha? Pag naboboring ka, gawin mo, mag-pray ka na lang, tawag ka kay Papa Jesus, magdasal ka. Huwag kang magpatalo sa ano, sa mga nambubuli sa'yo, sa depression. Ang isipin mo, si nanay, tsaka yung tatay mo. Hindi siya nagchichinelas na eh.
Tinapon na lahat dito sa labas. Nilagay ko na doon sa...
Talagang as in dito lang siya.
Opo. Kung ano yung ano niya, tapon na lahat-lahat.
Kaya, what if ipasyal-pasyal din siya na ipagkaganitong normal siya?
Ang ayaw ko lang po, ang bawal na bawal na doktor, yung sigarilyo, binibigyan. Ayun ang ano sa kanya.
Ah, bibigyan siya.
Kaya ayaw kong lumabas.
Ah.
Tapag nakasigarilyo na yan, nag-aano na po. Yun ang ano niya. Pag naninigarilyo na. Marami rin siyang kaibigan, mapagkaibigan, kaya lang yun nga, binibigyan ng sigarilyo. Yun ang bawal na.
Oo, yung mga lalaki, aabutan, no?
Mapagkaibigan po yan.
Ah, friendly siya.
Opo.
Sayang lang talaga, no?
Mapagkaibigan. Hindi naman yung taong awayin, hindi po. Siya ang inaaway lang.
Opo.
Mabait po yan.
Wala kang lumang tsinelas, Danmore? Wala?
Mahirap lang ang buhay.
Mahirap lang ang buhay. Gaano nga ba kahirap ang buhay dito?
Mahirap.
Mahirap. Danmore, marunong ka bang magdasal? Bakit? Tumawag ka kay Papa Jesus para tulungan ka niya, ha? Pagsubok lang yan. Walang imposible pagdating kay God. Ha? Babalik ako dito, bibigyan kitang sapatos. Gusto mo? Pero promise mo sa akin, huwag ka nang magwawala, ha? Anong ulam mo ngayong gabi, Danmore?
Bangus.
Bangus, masarap. Ano paborito mong ulam?
Tilapia.
Tilapia. Okay. Anong sasabihin mo kay Nanay, Danmore? Kasi mula noon hanggang ngayon, hindi kanya pinabayaan. Gaano mo kamahal si Nanay?
Mahal na mahal.
Mahal na mahal. O sige nga, sabihin mo nga kay Nanay.
Nay, thank you. Hindi mo ako pinabayaan. Mahal na mahal niyo ako. Kahit na bad boy ako.
Alam niya. Nay, ano sasabihin mo kay Danmore? Hanggang kailan mo siya pagsisilbihan?
Hanggat hindi siya gumaling na ano, tumino ang isip niya. Hanggang magsama na ang among, hanggang,
Masahe. Hanggang masahe na.
hanggang ano, wakas ng buhay.
Makita, milyon. Milyon.
Hindi ko naman siya pwedeng iwanan. Ako na lang pag-asa niya.
Ikaw lang ang inaasahan niya, Nay.
Opo.
Tama po kayo, Nay. No? Tsaka huwag tayong mawala ng pag-asa.
Opo.
Sige, Nay, no? Nay, babalik po ako dito, no? May awa at loobin sana ng Panginoon. Pero dahil napaka-good boy ni Danmore, Danmore, magbigay ako ng ano? Pambili mo ng tilapia at saka bangos. Marunong ka naman sa pera. Ha? Okay, magkano to?
1,000.
Ay, very good. Bibigay mo kay nanay. Ayun. Ito pa.
Salamat ka, anak.
Salamat. Thank you. Thank you.
5,000.
<laughs>
Magtatrabaho na lang daw. Sasama sa inyo.
Ay, magtatrabaho. Oh, very good. Gusto mo pumasyal doon sa amin, Danmore? Doon ka na lang titira sa amin para magpagaling ikaw.
Saan po sa?
Sa shelter namin, sa Pangasinan, Malasiqui.
Hindi ko lang alam.
Hindi mo lang alam. Pag-isipan mo mabuti, ha? Pag bumalik ako dito, sasama ka sa akin. Patago mo yung pera kay nanay.
Kasi nagbuburing daw.
Nabuboring ka na dito. Siyempre naman, ikaw ba naman 20 years dito lang? No? Talagang mabuboring, no? Pero pag nabuboring ka, magdasal ka lang, ha? Huwag kang magwawala, ha? Ako nga pala si Daddy Frankie, mula ngayon, kaibigan mo. Apir tayo, Danmore. Very good. May girlfriend ka ba noon?
Bayaw ko.
Ha?
Nag-away kami.
Nag-away kayo. Ano pangalan niya?
Rod.
Danmore, naka-video tayo. Nay, naka-video tayo. I-upload namin to sa YouTube, Facebook. Okay lang?
Oh, kilalang kilala po.
Ay, Kilalang kilala niyo po ako.
Kilalang.
Ano sasabihin mo doon sa girlfriend mo kasi mapapanood niya to ngayon?
Salamat.
Hmm?
Salamat.
Hindi mo siya kumustahin?
Musta rin.
Sige, kumustahin mo, mapapanood niya. Dali.
Musta.
Mahal mo pa rin ba siya?
Oo.
Namiss mo na ba siya? Sige, kausapin mo para pag napanood niya yung videos natin, papasyalan ka niya dito. No? Okay, sige Nay ha. Sana nakatulong si Daddy Frankie at loobin sana ng Panginoon na makabalik pa kami para mas makatulong pa kami, no? Tuloy nyo lang po na yung pagpapainom ng gamot, huwag titigilan at higit sa lahat kailangan mag-pray lang tayo. Maaaring pagsubok lang po ito, no? Ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Si Nanay at saka si Kuya Danmore ang inilapit sa atin ng ating mga kababayan, ng ating mga tagapanood. Kaya muli po ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat mga kababayan dahil sa pamamagitan po na inyong pag-share ng ating mga upload videos ay nararating pa natin. Kumbaga nagiging tulay po kayo para mas mapuntahan or mapag-abot tayo ng tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, kagaya ni nanay na naglalaba na lang ayon sa kanya. Paglalaba ang pinagkukunan ng kanilang pagkakakitaan. Kaya nawa po mga kababayan ay hindi kayo magsawa na tumulong sa amin. Mag-share ng ating mga upload videos para sa ganon ay mas makatulong pa tayo, no? At sa mga nakakapanood ng video ito, i-share pa po natin, no? Nay, anong masasabi mo't nakarating si Daddy Frankie sa inyo?
Malaking pagpapasalamat po. Nag-aano ako talaga sa iyo, yung nagsisiyat, hindi na ako marunong sa cellphone. Sabi nila yung send, send, send. Basta ano ko lang, inaano ko lahat. Marami na rin akong napapanood. Kaya lang nasira nga yung cellphone ko itong ilang ano lang. May pinuntahan kami, eh, iniwan ko yung cellphone ko, pinakialaman. Ngayon, hindi na ipapagawa ko na lang.
Sige, Nay, ha? Salamat po. So, alam naman niya ang pera, Nay?
Alam niya po. Business po yan eh.
Ah, business-minded. Happy ka ba, Danmore, na may pera ka?
Piling Yossi.
Ah, pambili Yossi. <laughs> Oh, ano sasabihin kay Daddy Frankie?
Thank you. Thank you, Daddy.
Iyo.
Ang Daddy Francis.
Daddy Frankie po.
Frankie.
Frankie.
Oo. Magdasal ka lang, ha? Alis na kami. Oh, bye-bye tayo. Bye-bye po. Maraming maraming salamat. God bless po.
Salamat.
Okay. Thank you, Nay.
Loob ka na.
Salamat po tayo. Ay, ito
Akin yung pera mo, tayo bibili natin ng ano, tilapia. Ano?
Usi, usi.
Hindi pwedeng husi na. Tilapia lang. Saka bangus.
Ano yun, may higaan din siya dyan, Nay.
Ay, sinira lahat. Ang dami niyang sinirang huling ano, yung bakal na yun ng huling
So, ganyan lang, nakatayo lang lagi.
Hindi, binigay ko yung matibay na ano, na palanggana. Kahit ibagsak niya, kahit anong gagawin niya, hindi niya.
Hindi masira.
Opo.
Paano siya hihiga dyan, Nay?
Minsan, nasa simento.
Oo.
Minsan, binibigyan ko ng karton, kaya lang, binabasa.
Sisirain niya lahat, no?
Payatas lahat to. Pati yung inuman niya, lahat na yun, oh, isang batya ng ang ano, pag hindi ko, masama kasi ang pakiramdam ko, kaya hindi rin ako makaano.
Opo.
No.
Nahilo rin ako kanina.
No.
O, mamaya.
Nga.
Mamaya. Oo, bibigyan kita.
Ito, bigyan natin siya ng tig 100. Ayan. Kasi sayang yung 1,000, baka masira niya. Okay? Danmore, alis na ako ha.
Opo.
Ingat ka dyan ha.
Babalikan ka daw, huwag yung karong sapatos.
Babalikan kita ha. Okay, sige.
Nakaligo na ako noon.
Oo.
Pasensya na ako kayo.
Hindi, it's okay. Wag po kayo humingi ng dispensa. Okay lang po yan.
Masama pakiramdam ko kaninang umaga kasi.
Mm.
Nilagnat ako.
Sige lang, Nay. Okay lang po. Eh, paano po siya nagdudumi, Nay?
Meron po. Ito kompleto noon. May tubig siya, mayroon.
Ay, dito na lang, may butas na.
Meron, may butas po.
Diyan siya, marunong din siya magdumi dyan.
Ako naglilinis. Opo.
Pero naisasahod niya yung dumi niya dyan.
Opo.
Oh. So, pag may nagkalat man, lilinisin niya na.
Lilinisan na lang. Ting umaga.
Diyan na rin ang CR niya, no?
Pati pagkain niya lahat-lahat, nakainan niya. Lahat ng, ang inuman niya na lang yan, yung Coke.
Yung?
Plato, yung buti ng Coke. Yung ibinibigay namin. Pagkatapos yung ano ng ice cream, yun na lang plato niya. Kasi wala na, naubos ang plato namin sa kanya.
Oo. Yung mga plastic na lang.
Yun O, yun na lang matibay po. Ganyan lang po siya.
Buti hindi siya makalabas doon. Hindi siya nag-a-attempt na tumakas.
Minsan, nagwawala.
Oo.
Lahat. Ano.
Kasi ito tabla lang, oh. Ay, nakapako rin.
Hindi, may balak kaming ano, simintuin po. Eh, wala pang panahon.
Opo.
Wala pang gastusin.
Sige.
Oh. Hindi pwede anak ang sigarilyo. Hindi pwede sigarilyo. Para gagaling ka. Pagkain na lang mamaya.
Sige. No? Sige, Nay, ha. Salamat po. Sir, thank you po. Thank you, thank you. Salamat, boss. Salamat.